So guys, pasilip ko lang sa inyo ang aking mga munting mga tanim, mga gulay. So, ayan po yung aking gabi. Ayan, so, nanganak na siya. Madali lang siya alagaan guys kasi kumbaga kahit tag-init, eh, kayang-kaya niya yung init. So, ayan siya. Parang kailan lang. Lumaki na siya ng ganyan. So, ayun. Balang araw, pag dumami yan, pwede na siyang gawing kain. Ayan. So, ayan siya sa aming backyard. Sa ano, may mga gulay-gulay na. So, ayun naman ang aking kamatis. Yung kamatis na yan is nabagsak siya kasi naabutan siya ng sobrang init. Kaya, hindi na siya lumaki ng ganyan. So, ayan. Pero, ayan, pinagtitiyagaan na lang yan diligan kasi sayang naman kung basta mo na siyang bunutin. Ayan, yung akin naman alugbati, yan. Ayan, ilang piraso na yung puno niya, guys. Pero, mabilis yan siyang lumago. Ayan. Oh. So, ayan naman ang aking sitaw. Mga bagong tanim yan sila, guys. Pati yung talong ko. Ayan, nandiyan nakahilera yung mga sitaw ko. So, hindi natin mawawala yung mga days na lilipas. So, lalaki na lang din yan sila. So, ayan naman yung aking mga talong. Ayan. Nakakatuwa rin kasi, kumbaga kung meron kang kahit paano, meron kang mga bakanteng lote sa iyong backyard, so magtanim ka, yan yung aking mga talbos. So, ngayon yun. Maya-maya kukuha na ko yan sila kasi ang bilis nilang dumami, guys. Ayan yung sinasabi ng sangig. Kung sa Bisaya pa, sangig daw yan. So, ayan aking mga talbos, guys. So, ang bilis niya dumami, oh. Parang kailan lang, nakakuha ko lang yan. Kaya yan, ang dumami na naman sila, oh. Pwede na naman silang talbusan. So, ang akin naman, ang aking kalamansi. Oh, di ba? Oh. Yung nakaraan yan, eh, naka-harvest na rin kami dyan. So, nakaraan ay marami yan siya naging bunga. So, ngayon naman is tag-init na. So, ayan, konti na lang sila. Ayan.
Yung aking talong, so maliit pa yan. Pero mataba siya kasi everyday, dinidiligan siya. Morning and afternoon, nadidiligan sila. Kaya yan ang gusto-gusto nila talaga. Aking sili naman yun. So, ang ganda ng kanyang mga dahon, no? Talagang healthy-healthy siya kasi mula nung medyo lumaki na siya is hindi pa siya nakukuha na natatalbusan. Kasi ang pangit kasi yun guys, pag talagang matalbusan mo na isang sili, hindi na siya kakapal ng gano'n. So, ayan naman yung papaya guys. Oh, ang dami niya. Hitik sa bunga yan. So, maliit na puno lang yan. So, pero ang dami niyang bunga na, oh. So, malapit na yan mahinog. So, yun. Yung amin namang mga puno ng mangga. Ayun, magkaharap yan sila. Parang kailan lang, nakuha na isa ng mga bunga, oh. Sawa-sawa na siya guys nakakuha. Oh. Ayan, oh. Another ano yan siya. Tiyaga-tiyaga lang sa pagtatanim. Kasi di ka na bibili ng gulay sa labas. Katulad niyan, talbos ng kamote. Ang mahal kaya niyan. Pero pag may kahit paano may konting space ka naman yan, magtanim ka lang yan. So, solve na yung ano. So, ayan, starring na yung si ano, yung mga mahilig <laughs> nakuhanan po si Tandang. <laughs> Ayan, ayan. So, ayan, yung amin namang makulit na aso, nandyan din. Thank you for watching, guys. So, kayo rin, magtanim din kayo. Bye!